Malabote ng soft drinks ng Coke ang hugis ng pangangatawan. May magandang mukha at nakakaalindog na Pinay na si Patricia Javier. Ating kilalanin ang maiksing kwento ng sexy Pinay na si Patricia Javier. Kung hilig mo ang mga ganitong klaseng mga video, ay huwag kalimutan mag-subscribe at i-click na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa susunod ko pang mga video. Kaya simulan na natin. Kilala ng lahat si Patricia Javier bilang P J, ang sexy diva ng sinihan ng Pilipinas. Si Patricia ay nagsimula sa sixteen feature films, katambalan ang mga pangunahing aktor at ipinamalas ang kanyang galing bilang artista sa lahat ng genre tulad ng action, komedya, drama at sexy na pelikula. Siya ay isang artista ng Pilipinas. Lumabas din siya sa higit pang mga pelikula kasama ang Pilipinas Cinema. Ipinanganak siya noong January one, nineteen seventy-eight. Siya ay pinanganak sa lugar ng Antipolo dito sa Pilipinas. Siya ay isang professional actress at singer. Nag-aral siya sa paaralan sa Antipolo at siya ay nakapagtapos. Siya ay napasama sa maraming mga pelikula. Lumabas din siya sa maraming palabas sa telebisyon tulad ng The X Factor, Squad Goals, Ang Kabit ni Missus Montero, Gamitan, Asin at Paminta, Sugo ng Tondo, and many T V show works like as Haplos, Kirara, Anong Kulay ng May Bukas Pa. Ginawa niya ang kauna-unahang debut sa telebisyon na Ang Kabit ni Missus Montero, kung saan siya sumikat at pagkatapos ito, lumitaw siya sa mga maraming palabas sa T V tulad ng Haplos, Kirara, Ano ang Kulay ng May Bukas Pa. Nilabas din niya ang mga kanta tulad ng Mahal na Mahal na Kita at Ngayong Paskong Ito. Ang pangalan ng kanyang ama o pangalan ng kanyang ina hindi nabanggit sa artikulong ito. Ikinasal siya sa asawa na nagngangalang Doctor Robert Walter. Sila ay may isang anak na lalaki na hindi nabanggit ang pangalan sa artikulo. Nagpasyang magpakasal ang mag-asawa. Ang parehong mag-couples ay mayroon ding mga kanya-kanyang mga anak bago sila magpakasal. Ngunit dito hindi nila binabanggit ang anumang pangalan ng mga anak nila ayon sa mga artikulo online. Nanirahan siya kasama ang kanyang asawa sa lugar ng Antipolo dito sa Pilipinas. At iyan ang maiksing kwento sa buhay ni Patricia Javier. Kung nagustuhan ang aking video, huwag kalimutan mag-subscribe sa aking channel. Salamat!